Magandang tanghali mga idol. Nandito naman ako ngayon sa Prince City. Yung pong asawa ko ay namimili. Namimili po doon sa loob. Ako po ay hindi na sumama. Dito lang po ako nakaupo mga idol. Hindi na po ako sumama. Pinayaan ko na lang po yung asawa ko doon sa loob. Siya na lang po mag-isa namimili. Mga gamit ng bata po ba ang binibili. Ako po ay nandito, nakaupo lang po. Nakaupo lang ako dito. Ayan po. Matatapos na dito yung ano, matatapos na yung building. Ayun oh. Ito yata ay kwan. S M yata ito ay. Ginagawang ito. S M yata ito mga idol. Ayan oh. Haba. Haba. Hanggang dun. Yan, hanggang dyan oh. Hanggang dun sa dulo. Ayun. Malapit na matapos. Ayan po, ganda oh. Ganda sa loob. Ayan. May mga tugtog pa. Ganda ng tugtog dito. Ayan. Ah, ganda. Ah, mga na, na, namimili mga idol. Ayan oh. Dami namimili dito ay. Ah, dami namimili. Ayan na mga idol yung asawa ko. Ayan oh. Nadating na yan. Yan ang asawa ko. Ayan. Dito na po kami sa Owens, mga idol. Ito, namimili yung asawa ko. Ayan.
Binibili po namin sa Idray ng gamit.
Namimili po siya ng mga notebook ba. Ayan.
Opo.
Sa aming anak. Ayan, dami baga oh.
Ito na lang talaga.
Ayan, pili, pili.
Iba-iba nga lang. Mamaya ka.
Pili na pili. Ilan daw ba?
Sampo.
Sampu. O, bilangin mo.
Blue.
Ayan.
Ito, violet.
Ayan, sige.
Dilaw. Ayun, meron naman pala.
O, dilaw. Ilan dilaw? Dalawa? Pula.
Hindi, iba-iba ang kulay.
Pula.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Walo na.
Walo. Ilan pa?
Ano pang kulay?
Dalawa?
Ito, ito, kanin.
Dalawa pa?
Ano pa?
Sige, pili na.
Iba-iba naman ang kulay mo.
Oo.
May green.
Ayan, lapis.
Lapis.
Lapis. Yan. Alin dyan pa? Ano pa? Ano pa? Ballpen.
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 May pamahin na yan.
Ah.
Mas pantasan ka.
Alin pa? Pili, pili.
Yan, kay Arula. Yan, alin dyan, alin dyan, pili na.
Mamaya ka.
Pili, pili. Maganda yan, alin dyan. Kay Arula ba yan?
Mm-hmm. Sa akin lang.
Sige. Daming namimili dito mga idol, oh. Daming namimili, gaganda. Gaganda. Ayun, oh. Ang ganda naman, oh. Ayun. Busy-busy na sila, pili, namimili na sila. Yan, mga idol, oh. Pili, pili.
Ay, yung pen naman ang nakalagay.
Dami.
Pen.
Busy-busy na ang mamimili ngayon. Ayan, oh. Daming mamimili dito, ah. Talaga naman.
Ay.
Nakakuha ka na, nakapili ka na. Yan. Oh, sige. Ano pa? Hmm. Gunting. Sige, pili ng pili. Yan ba?
Ito na lang.
Oh, sige.
twenty-five.
Yan na lang.
Mm-mm.
Hmm. Sige, pili na.
Yan. Ayan na lang.
Yan, maganda yan. Sige. Hmm. Pili, pili.
Kasya, kasya yung ano-ano.
Sige.
Wait lang, ha. Tayo namimili dito rin ng
Daming-dami naman dyan eh. Oh. Ayun na, yung asawa ko ba? Tayo na. Iniwanan na ako dito ah. Yan talaga yung asawa ko yan ah. Yan, ang pinamili. Yan. Sapatos, ganda. Pili na, pili. Pili na kayo, dami niyan. Oh. Wala. Pili na oh, baunan. Yan oh.
Mamaya ka nag
Baunan ng tubig nung iyong anak. Anong dyan ang napili mo? Ang daming paninda dito ay oh. Ah, punong-puno. Yan, oh, ganda ng baunan, oh. Aba, talagang ganda niyan. Ayan na yung baunan, oh, mga idol, oh. Yan. Ayan na. Ganda. Yan. Daming paninda dito, oh. Ah, talaga. Daming hambag. Punong-puno. Hanggang doon. Oh. Maganda, ay.
three hundred.
three hundred.
Pero maganda.
Oh, maganda yan. Ayos na yan.
Naka.
Yan na. Pero eh.
Tayo ito, dyan sport.
Ay, ano dyan?
Ito na kuhain mo.
Alin ang maganda dyan? Alin dyan? Ito.
Ito, dyan sport. Oo, parang original.
Yan.
Oo.
Yan na. Ang kukunin.
Kuhain mo, oh. Kuhain mo. Tsaka may medyas pa.
Yan na lang.
Kuhain mo.
Yan. Ito ang napili ng asawa kong hambag, mga idol. Oh. Yan. Yan ang napili ng asawa kong hambag, mga idol. Oh. Para kay Adrian, yung sa anak ko.
Kami po ay namimili utay-utay.
Hmm.
Oh. Ay, ito na ito rin maganda na.
Yan. Maganda nga yan. Ayos na yan. Yan po ang napili ng asawa ko. Sando ng aking anak. Ang anak namin pala.
Walang santo.
Yan. Yan ang napili. Lamig ng aircon.
Well, ito maganda, oh.
Oh. Yan.
Ano?
Talaga naman nausok-usok eh.
Ay, ito na lang, mura, oh.
Yan, yan. Oh, sige, kuhain mo na. Yan, oh.
Model po tayo ngayon ng ano, ah.
Kay si ano yan, sando na yan. Ah, ganda eh. Oh, ganda ng asawa ko yan. Nasa iyo po, ah. Oh, pili, pili. Aba. Oh, ayan, oh, nakapili na naman yung asawa ko. Oh, ah, talaga namang. Oh, ayun na naman yung asawa ko. Iniwan na naman ako. Ah, talaga bilis maglakad. Aba.
Yan, medyas na yan. Ah, sige, ayos na yan. Yan, mga idol, ang gaganda ng mga tindera dito. Yan, oh. Yan ang mga idol, ang mga pinamili namin, oh. Sa aming anak ba? Yung dalawa naming anak. Yan, gamit nila yan, ay.
Kaya bababa ulit tayo.
Oh.
Yan. Shout out dito.
Yan.
Shout out po sa magagandang ano, mga tendera po. Mababait po sila, lagi naka-smile. Dito po yan sa ano, ano? New One. New One.
New one.
Yan po ang New One.
Oh. Okay na. Papamili na kami. Yan, oh. Thank you, mga idol.